Na-unbox ko na nga pala yung parcel na dumating at heto, i-assemble ko na nga. Nung bandang hapunan, tinamad nga ako magluto kaya bumili na lang ako ng ihaw-ihaw.
Nung
Grabe, napakasarap ng paa, malambot pati yung buto.
How?
Kinabukasan yung ulam naman namin e pritong bangus. Hindi ko na nga pala pinrito tong talong para maiba naman nilaga.
Hindi.
So hi mga che, welcome back again to my vlog. Nung magagabi nga, naisipan ko nga na bumili na lang ng ihaw doon sa pinagbibilan nga namin dito malapit sa amin.
Nung
Well actually, may ulam naman talaga kami.
well,
Ito nga ang baka na to. Charis. Nagluto nga kasi si tatay nito Lucky Me Beef para nga daw may sabaw. Yung nanay at tatay ko hindi nga sila masyado mahilig sa mga gantong ihaw-ihaw kaya ako na lang at konti na lang din yung pinaluto ko.
yun ko
Bali bumili nga pala ako ng Adidas, isaw ng baboy, tapos ito nga ang Betamax. Yan kasi ang cravings ng Achinyo for today's video kaya naman pagbigyan na muna natin. Ewan ko pa kapag may noodles na may sabaw, yung Lucky Me Beef talaga yung gusto namin kaysa nga dun sa chicken. Bukod nga sa malasa talaga siya, ay talaga nakakabusog din naman kahit isang tabo pa yung sabaw.
Ken
Doon nga sa binibilan ko ng inihaw na paa, eh talaga makakain mo nga lahat. Konti na lang yung titira mong buto. Yung tipong perfect na perfect na talaga siya. Yung malasa, malambot, talaga naman. Hindi naman nga ako madalas kumain ng ganto.
Hindi
Parang thrice a week. Charot. <laughs> Paminsan-minsan lang naman talaga, pero hindi naman madalas. O diba, magkaiba yun. Kaya naman kung biglaan kayo nag-crave ng ganto, ay magpaihaw na kayo dyan sa kanto. So heto na nga, Nay, unbox ko na nga pala itong parcel na dumating sa akin at heto nagkandahulog-hulog pa. Bale may kasama nga pala itong screwdriver at itong dalawang tornilyo. Heto nga yung pinaka-stand niya tapos yung dalawa sa gilid na nilalagyan ng tornilyo.
yo
At syempre yung pinaka-importante sa lahat, ito nga salamin.
Nahihirap
Nahihirapan nga kasi ko dahil nga yung ginagamit ko salamin eh wala siyang stand. Ay Diyos ko, dudukuya po ta mag-makeup ko. Sobrang dali lang niyang i-assemble kahit grade two kaya to. Pagkatapos nga nun, itatapat mo lang tong salamin tapos dun sa may butas, ipapasok mo nga yung tornilyo.
yo
Siyempre, iikutin mo, bangkanta tumalik yo. Muntik ko pa nga makalimutan, may kasama nga pala tong screwdriver at penalikero yung gamat ko. Grabe, napakamura nga nitong wooden mirror na to at three sixty pa nga siya.
ya
Pwede mo siyang ikot-ikutin hanggat gusto mo. Wala pa nga one hundred pesos to tapos naka-free shipping pa siya. O ano pang hinihintay mo? Click mo na yung yellow basket o kaya i-check mo yung link sa may comment section.
yun
Kinabukasan pagkagising ko, maaga nga nagising si mother at nakapagsaing na nga din pala siya.
siya
Siyempre, iinom pa rin tayo ng kape para mabuhay. Wala na nga yung ulan kaya naman ramdam na ramdam ko yung init ng panahon ngayon.
N
Anyway, thankful pa rin ako. At least matutuyo na yung mga panty natin. Char! Sa totoo lang, nakakahagard talaga yung hindi ka nakakatulog na maayos sa gabi. Alam nyo naman, nung nakaraang buwan, sobrang init talaga. Yung tipong gabi na pero parang may araw pa rin sa sobrang init.
ga
Anyway, galing nga palang tindahan si Mother Teto, nakapamili na nga siya. Meron pa nga siya nitong chichirya na inuulam namin. Sarap i-partner yan sa may suka na meron din bawang o kaya kamatis.
min
May mga gulay nga din pala siyang binili pero hindi ko pa alam kung anong lulutuing ulam ngayon.
is
Itong bangus eh, una ko na nga ito nilinisan at heto tinanggalan ko na nga ng palikpik, kaliskis, tapos pinakabanlawang ko ni Mother eh, prituhin ko na nga lang.
het yun sabi na daw
Tiktikan ko lang ng very light dito sa may strainer at ayan, binudburan ko na nga ng kumukulo na nga yung mantika, inilagay ko na nga itong mga bangus.
asin
Ay rugo, hindi ko na binidyohan yung sarili ko nung nilalagay ko para kasi ako nakikipaglaban. Tanggal ko na nga sa plastic hetong mga kamatis at baka nga kako masira. Kumuha nga ulit si mother ng talong dahil nga meron na naman bunga yung mga tanim dun sa may gilid-gilid. Nagpaalam naman daw siya dun sa puno kaya okay na yun. Kapag nga pala nagpiprito ako ng bangus, kapag binabaligtad ko na siya, eh pinapatay ko muna yung kalan bago ko nga to baligtad. Ay nung ali, mga talsika na ako na naman, lapnos-lapnos na naman yung balat.
Tarin.
Maganda nga din yung suggestion ng iba na lagyan ko nga daw ng harina para nga daw hindi magtalsik-talsik. Naubusan din kasi kami ng harina kaya hindi ko na din nalagyan.
Yan.
Nagpalipas lang ako ng ilang minuto at heto, luto na nga din yung kabilang side. Kapag nga nagpiprito ako ng bangus, hindi ko na pinakakarami yung hiwa ay ng kalwat mami rito tapos mga talamsikan ka pa, Diyos ko.
Side.
Siyempre kapag may prito, meron ka partner yan na talong.
Nilong.
Nilaga ko na lang to, sabi nga ni mother, para hindi daw masyadong marami yung mantika na nakakain namin. Inihango ko na nga din pala itong mga talong at hindi nga ito masarap kapag sobrang nilaga. Pagsasabayin ko na nga yung almusal at tanghalian. Brunch ba? Ganun. Kumuha nga pala ako ng bunga ng kalamansi at piniga ko nga dito sa ginisang bagoong. Yan na nga pala yung magiging sausawan ko for today's video. Herogone karanap na nga chiyo, balamig kargadoryo for today's video.